Ito nga pala si Tatay Serapio Diguinio. Siya po yung ama o haligi ng tahanan na iniwan ng kanyang ilaw ng tahanan kasama ang kanyang apat na anak. Kaya si tatay naman ay isang tricycle driver. So, Tay, ikaw lang mag-isa na kumakayod, no? Umaga pa lang is nagta-tricycle driver ka na, naghanap buhay ka na sa syudad. Okay. Yung kinita mo ba as pagiging tricycle driver, is sapat po ba sa pangangailangan ninyo sa bahay ninyo, pangangailangan ng mga anak niyo? Ha? Hindi pa? Okay. Kasi guys, pumutok sa social media, nakilala sila, na iniwan nga. Kasi nga kumalat ito. Ah, yun. Tatay, alam namin na masakit para sa'yo, no, na ganun yung kalagayan na iniwan kayo ng walang paalam. Plus, ang mas nakakaawa dito, mga kalatagaw, itong mga anak na ang bata-bata pa po, ang liliit pa ng mga anak nila, tas iniwan lang ng nanay. Kumusta naman yung puso mo ngayon, Tay? While iniwanan ka, pero maraming tumulong, masaya ba yung puso mo ngayon? Oh, kahit wala siya, pero magiging masaya ka. Oo, masaya daw si tatay dahil nga may bahay na sila. Ayan, ang gagawin natin ngayon, tatay, ay nag-igib kami doon sa kahiripid niyo, sa, ayan, sa silingan. Paliguan namon sa tatay. Okay, paliguan namon.
Ay, malikot. Kikita po. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Yeah. Opo. Yay.
Yay! Sana all fresh na si baby. Wow! Sana all.
Oh, di ba may tuck
Oh, di ba? Naka-tuck in.
Sa party.
Oh, ano sa, si kuan naman.
Doon muna, doon muna. Yung isa naman.
Ako yung bunso nila. Ito yung sunod sa bunso. Tatay, pila edad ni kuan, tatay? Ini.
Mag 5 years old.
Ha?
5 years old.
5 years old? Ang payo ko sa'yo, tatay, nandito pa yung mga anak mo. Magiging inspirasyon mo sila para kumbaga sa araw-araw na gawain mo, sila lagi yung iisipin mo. Hindi na yung iba pang mga tao. No? Bata pa si baby, is 1 year old pa lang to. No? Oo. Ito si baby, guys. Oh, ito yung anak ni kuya na bunso. Ang edad niya is 1 year old. May-ada siya, guys, broom, broom, ano, broom, broom, broom. Ay, na ano panganay sa una mong asawa? Oo, yung asawa ni ate. Okay. Saan yung bahay niyo, ate?
Sa Bato-Bato po nagplete kami, tapos kumani kami kay kabataan namin.
Ah, kamo nang
Kami na magbabantay sa
Siya magbabantay.
Oo. Guys, so sila pala yung nagbabantay ng mga bata habang si tatay nagtatrabaho. Tatay, nagta-tricycle driver po siya. Tay, anong oras ka umaalis sa bahay para magpaghanap buhay?
Ay, alas 7, alas 8.
Alas 7, alas 8?
Diyan lang, diyan lang.
Oo.
Mga 30 pa.
Ha? Ay, 30 plus? Ay, guys. So, bata pa pala yung asawa ni tatay. Tatay, ilang taon ka na?
60.
Si tatay is 60 years old. Yung pangalawang asawa niya is nasa 30.
Mao siya gyud nga age doesn't matter.
Yes, age doesn't matter sana, pero walang forever. Grabe tayo. Naniniwala po ba kayo sa walang forever? Oo daw.
Hindi ko alam. So, ayan. Oh. Uy, tanggalin mo yung price.
Uy, Renan! Uy!
Tanggalin mo yung price. Ayan. So, ay, uy, palit kayo kasi maliit yan. Sa baby yan. Ito yung sa tsinelas. Ayan, ito kay baby. Ayan na. Oh, may mga bago na silang. Ano, malinis na kayo ngayon. Ha? Ha? Opo. Ayan, so mga bago yung mga damit nila. O marami yan dyan, ha? Terno-terno. Ayan, so kanina kasi pagdating namin, ang dungis nila. No, walang ligo pa. Kaya yan, pinaliguan na namin. Pero yung isang kapatid nila na malaki, hindi ko na pwede paliguan, no? Pwede na siya magpaligo sa kanyang sarili. Ano, Tay? Ayan, so na-interview na nila si Tatay Latagaw. Ano masasabi mo? Kasi ayan, ang malilinis na nila ng mga bata.
Grabe, ang bango na nila, ang linis na nila. Actually, pwede ka na maging ilaw ng tahanan.
Ay, papayag ka ba na ako maging ilaw ng tahanan mo?
Okay lang, di ba? Advice natin kay tatay. Tatay, sabi niya, habang may buhay, may pag-asa. Di ba?
Oo, oo.
So, ang dami pang magbibigay tulong para sa inyo kasi nga, nakakaawa kayo, ang daming maaaring tutulungan, pero isa kayo sa mga, ano talaga yung nangangailangan pa sa panahon ngayon.
Yes, oo.
Wala na si ate, pero magiging inspirasyon niya ang kanyang mga anak.
Yes, of course. Oo, Tatay. Masaya kami po na nung bumalik kayo ngayon, kami ngayon, ang okay na ng kalagayan nyo, no? Okay na yung bahay mo.
Yes.
Komportable na kayo sa pagtulog. May kulang pa ba, Tay?
Asawa.
Asawa talaga yung kulang.
Asawa talaga yung kulang.
Ay, si Enz po, may nanay.
Huwag daw magtagal. Pero halika dito, Enz. Halika dito. Tay, kung okay lang sa'yo, si Enz.
Si Enz po, okay po ba si Enz?
Willing po na maging pangalawang asawa mo.
Tay, napagkamalan niya, Tay, na ulitaw pa nimo usa na anak ang panganay sa una na asawa mo.
Pwede ito na lang.
Yana, kay adto man ang asawa. Oo, naawod sa kay ada man ngay-an ang asawa sa gilid.
Ayan, ayan. Oh, pasalamatan natin yung mga nagtulong-tulong para maayos po ang bahay ninyo. Maraming salamat sa inyo po at God bless you po. Ano, napakasaya namin na pagdating namin dito, okay na ang kalagayan nila, Tatay.